Punta po tayo sa ating topic today, ano-ano ang mga tradisyon ng inyong pamilya tuwing Pasko. Share na po yan sa 0919-278-3000. At ngayon po, makakausap po natin muli dito po sa Share Ko Lang para po mapag-usapan ang mga Christmas tradition at mga paniniwala. Welcome back, Dr. Gerald Abergos. Isa po siyang sociologist na makakausap po natin ngayon. Doc Gerald, maraming po salamat. Good afternoon. Welcome to Share Ko Lang.
Ay, good afternoon. Magandang umaga sa inyo. Ay, magandang hapon sa inyo lahat.
Nako!
Magandang hapon sa mga nakikinig at sa lahat ng manonood sa atin.
Good afternoon, good afternoon.
Magandang hapon.
Doc Gerald, kasama ko po ngayon si DJ Jai Ho para po pag-usapan ang mga Christmas traditions. Doc Gerald, ano po ba yung mga basic nating mga nakasanayang mga Pilipino pagdating po sa mga tradisyon tuwing Pasko?
Hmm. Oo, kasi pag sinabi nating tradition, ano yan eh. Unang-una, tignan muna natin, ano ba yung characteristics ng kultura para makita natin kung ano yung tradisyon. Kasi ang kultura is generated, shared from one generation to another. Ang kultura is pinapractice lagi. Ang kultura hindi yan nagagawa over time. Ang kultura talagang, ano yan, talagang paulit-ulit na pag-practice yan, ano, ulit-ulit na ginagawa. Ngayon, para sa atin, sa mga Pilipino, meron tayo mga traditional, so yung historical ano, na kultura na meron tayo, na ano itong mga ito sa mga families. Dati meron pa tayong tradisyon ng ano, yung paggawa ng parol, na kung saan yung buong family, nandun together, may nag-aalis nung ano, yung sa kawayan ba? Alala ko pa yun, nabutan ko pa yun eh. Merong kasama na rin yung tradisyon ng pagbili nung mga kailangan nating materyales sa paggawa ng parol, ano? Tapos ano pa nangyari? Yung pagtatayo ng Christmas tree. Pagtatayo ng Christmas tree na yan, ano nangyari? Yung pinakabatang member ng family, yun yung karaniwan umaakyat yung sa puno. Hindi umaakyat, <laughs> tinataas sa puno at nilalagay yung star. Of course, yung Noche Buena, for the Catholics, yung Simbang Gabi, at marami pa. Pero ang magandang pag-usapan natin, ano ba kasi ang tradisyon? Yung tradisyon, nangyayari, nagiging tradisyon ng isang tradisyon kasi it is practiced lagi, inuulit-ulit natin. Kung may ginagawa man ang family na hindi na ulit-ulit, mangyari lang yan sa isang kapaskuhan, pagkatapos pag hindi ginawa, hindi siya magiging tradisyon.
Doc Jerry, ay Doc Jerry, <laughs> Mento. Kala mo close. <laughs> Doc Gerald pala.
Pero pwede ba, Doc Jerry? Pwede din ba, Doc Jerry?
Pwede naman ganun, di ba? Kasi syempre,
Ayoko, Doc Jerry. Gusto ko Doc Gerald. <laughs> Good morning.
<laughs> feeling close, feeling barkada, no? Ngayon lang naman kami
Oo naman, walang problema doon.
Hi, Doc Gerald. Ayan, ano po, Julia po pala.
Okay.
Julia po pala. Doc Gerald, hindi. Gusto ko lang marinig po kaming sa inyo. Nabanggit niyo po yung about sa parol. Pwede po bang malaman, kasi I'm sure marami rin ng mga listeners natin na parang hindi rin nila masyadong inaral, di ba? Kung ano ba talaga yung background, bakit may parol. Pero para sa inyo, bakit po mahalaga yung simbolo ng parol sa tradisyon nating mga sa Paskong Pilipino po?
Oo nga, tama. Magandang tanong yun ha. Kasi yung parol, bakit ba may star? Ano ba yung star na to? Ito yung sasabi yung star sa Bethlehem, di ba? Nung pinanganak si Jesus, sinasabi sa nasusulat, ano, na may star na nag-lead doon sa three wise men na yung bumisita kay Jesus. Tapos yung star din, yun din nagpapakita, yun din nagsimbolo na yung Messiah is born. So, napaka-importante nung star na yon sa Kapaskuhan ng mga Christian Catholics. Kasi ito yung nagsisimbolo ng pinanganak si Jesus. Yung star, yung rays daw ng star, nag-ilaw doon sa sabsaban. Kaya kung saan, nagpuntahan lahat ng mga ano doon, lahat ng mga farmers, lahat ng mga, yung three wise men nga, those who understood the scriptures and yung mga naghihintay ng kapanganakan ng Messiah.
Doc,
Ay, thank you, Doc.
Kaya napaka-importante nung star, yung parol para sa atin.
oo nga, thank you. Tama. Doc Gerald, eh pagdating po sa ano, no, kasi pag sinasabi ng, well, we take pride in that, oh, tayo mga Pilipino. Kasi pag Jai, di ba, pagsapit ng September, over months na, narinig din natin yan na the Philippines spends the longest Christmas. Di ba?
Totoo. At saka pag September pa lang, di ba, sumisilip na si Sir Jose Mari Chan.
O, di ba? Oo, sumisilip na lahat ng mga
<laughs>
Di ba?
meme, lahat ng mga tracks, di ba?
<laughs> Di ba?
So siguro, no, kung paano siya nag-evolve, at least in the modern times. Doc Gerald, ano pong thoughts nyo doon, masasabi nyo doon?
Oo. Yeah. Tama, tama. Dahil naging kasama na sa tradisyon natin na ang celebration ng Christmas, September pa lang, start na tayo ng celebration ng Christmas. So, yun eh. Kailan ba nangyari yan? Ano bang ano yan? Ano bang pinagsimulan yan? Actually, magmula pa nung una, pagdating ng ber months for the Filipinos, pag pumasok yung September, October, November, happy na yung mood ng mga Pilipino. Why? Kasi alam nyo, ang mga Pilipino kasi, alam natin lahat ito eh. Makipamilya tayo eh. Alam mo yun, napaka-importante sa atin yung being with the family, to be part of the family, to be one with the family. For people like us, sabi nga, naging modern nga, ano, marami sa atin, mga kakilala natin, maaaring sa mga pamilya natin na yung ibang kapamilya natin ay nasa abroad, nasa probinsya, kung nasa probinsya naman, nasa Maynila, na looking forward na sa panahon ng Kapaskuhan, so holiday season, ano, na magsama-sama together. Kaya kung titignan po natin, yung modern times, so sinasabi nga natin, tradisyon na nangyari ngayon na nagiging part na ng tradisyon natin, it's the longingness of loved ones to see each other on the holiday seasons. September pa lang, iniisip na kagad ito. Tsaka, alam niyo, maganda kasi yung schedule <laughs> ng Kapaskuhan eh. September, yes, sabi natin ber.
October, naghahanda na for what? For November, November 1. November 1, yun naman yung undas. Na kung saan, for some families, isa sa tradisyon nila pag undas, nagkasama-sama sila together. Pagkatapos, hindi naman nabubuo talaga nung undas dahil may pasok pa, may trabaho pa, no? Doon sa undas pa lang, nagpaplano na sila, anong gagawin natin sa Pasko? Kaya yung tradisyon na yun, yung kabuong kahabaan ng September, October, November, December, actually January, February, hanggang February yan. Pag meron pa tayong ano ba yun? Yung pagdating ng Three Wise Men,
Three Kings.
Yung Three Kings po.
sinasama pa. Yung Three Kings, yeah, that's it, yung Three Kings. Sinasama pa natin yan sa tradisyon, Filipino tradition ng Kapaskuhan. So, maganda yung notion kanina na ang tradisyon ay nagiging tradisyon, nagiging bago, nagkakaroon tayo ng bagong tradisyon kapag we practice that over time. Mind you, kung di natin pinapractice yung September pa lang, eh, papatugtugin na natin ang makabagbag damdaming awitin ni Jose Mari Chan, ano? Ay sir, magandang hapon po. Magandang yung napakagandang tugtugin niya na pasok na pasok sa puso natin lahat. Ano? Kung di natin ginagawa yun, it would not be a tradition anymore.
Mm.
Pero dahil we love that, we celebrate that, and we long for that every year, of September, bago pa mag-Setyembre, naghahanda na, may pasilip-silip na doon sa marami ng mga memes na waiting tayo for that.
Totoo. Totoo. Doc Gerald, ayan, gusto ko rin pong malaman kasi syempre 'di ba pag Pasko, talagang ayan na yung ano eh, waiting na tayo sa mga aginaldo. 'Di ba? Yung oo. Doc, paano po pag hindi nagbigay yung ninong at ninang? Doc, kailangan bang magalit? <laughs> Charing. <laughs>
Oo, di ba, no? Ay, teka muna, ano nga ba itong...
Kasi hindi, pero serious 'di ba, Doc? Ano po bang kahulugan nun?
Oo.
Kasi syempre parang aminin natin yung mga ninong at ninang parang madalas nagkakaroon na lang ng chikahan ulit. Oo, magpapasko na ha, yung inaanak mo, ang dami mo ng utang, ganyan. 'Di ba? Ganun naman sinasabi, oh.
Ganun ang chika eh. Tsaka saan ba nanggaling yun, Doc Gerald?
Correct. Correct, yes.
Oo. Kasi yung pagkakaroon ng ninong at ninang, ano ba yung pinagmulan kasi ng ninong at ninang na yun, ano? Bakit kailangan mo yung ninong at ninang? Kaya tuloy every Pasko, meron binibigyan si ninong at ninang. Ito kasi yan, yung pagkakaroon ng ninong at ninang, yung paggagawad ng honor sa isang matalik mong kaibigan na maging ninong or ninang siya ng iyong anak. It's a very sacred tradition para sa atin. Ano po ba yun? Kaya tayo may ninong at ninang kasi more than just us, the parents, ano, whatever happens to us, may it be we're out of this world already, walang trabaho, kailangan gabayan yung kanilang inaanak, kailangan may somehow physically kahit may mag-alaga man lang muna habang, for some families na nasa abroad, nasa Manila, nasa probinsya, no? Itong mga ninong at ninang has the role, tinanggap nila yung role nila na we look after the child na parehas na para naming anak din. Kaya nga yung term na inaanak eh. Kaya pagdating naman ng Kapaskuhan, dahil tayo mga parents talagang nagbibigay tayo sa ating mga anak, ano, pati itong mga ninong at ninang, tayo mga ninong at ninang, ano, we make it a point na magbigay din tayo dun sa inaanak natin kasi anak din natin yun eh, kaya nga inaanak natin eh. However, for some, medyo hindi kasi clear or nagiging sabi commercial ang
Para pong naging negosyo sa iba, eh, no, Doc?
pagiging nakakalungkot ano na pagiging ninong at ninang, parang in the first place, kaya mo ginawa siyang ninong or ninang ng anak dahil matalik kayo magkaibigan. And please, not because ay yayamanin to, gagawin kong ninong at ninong o ninang. Kasi para pag Pasko may aginaldo yung anak ko.
Exactly.
Which is somehow, pag-iisipin natin para siyang funny, nakakatuwa at nakakatawa, pero hindi nakukuha yung kabuuan ng konsepto ng ninong at ninang.
Tama.
Yes, yung pag-aginaldo sa ninong at ninang, eh, tradisyon na rin natin sa Kapaskuhan.
Opo po. Doc Gerald, yung pangangaroling naman po. 'Di ba?
Ayan, oo. Medyo wala na nga ngayon yan, Doc, eh, sa amin.
Caroling. Yung
Meron pa ba sa inyo?
Wala na.
pangangaroling na yan,
Konti-konti.
Wala.
ano yun eh, talagang <laughs> hinihintay ng mga bata yan.
Opo.
Kasi condo kami, Doc, eh, kaya wala sa amin, eh. <chuckles>
Sa amin naman meron. Meron. Yung mga titas of our condo.
Ay, may gano'n?
May pa-fundraising sila para sa security and maintenance.
Ah, sa amin wala. Hindi makaakyat.
Oo.
Yung idea ng fundraising, which is good. Tama yan, okay lang yan. Kasi nga, di ba sabi natin, tradisyon, ano? Yung pangangaroling, karaniwan ginagawa yan ng mga bata. Two things po yan, ha? Yung mga bata na pag maganda ang neighborhood, pag maayos yung magkakaibigan, yung nangangaroling yung mga bata, nagkasama-sama siya together, tapos magbabahay-bahayan. Kumbaga, para bang trick or treat nung Nobyembre, no?
Correct.
Tsaka hindi na maganda eh. Yung trick or treat nung Nobyembre, nagkakasama-sama yung mga bata para maghanda, para ano gagawin na for caroling. Tradition ba yan? Yes. Would it stay as tradition? Also, yes, if ginagawa natin, we are doing our best to keep our neighborhood safe. Bakit? Tandaan po natin, ang mga anak natin together with the other children, nag-iikot yan eh. Magkakasama sila eh. If our neighborhood is safe, mapanatag ang loob natin sa pagbibigay sa kanila ng oras ng happy childhood memories ng pangangaroling.
Ayun.
Actually, even my daughter, <laughs> nagiging tradisyon na rin yung pangangaroling. Maybe I could call her. Sophie, Come, come. Total, pinag-uusapan natin caroling at caroling sa mga bata, eh, no?
Pero Doc, hindi pwede kumanta, Doc, ah.
Tanungin na lang natin yung bata para ano.
Tulain na lang, tulain na lang. Tulain na lang, Doc, tulain na lang.
Ay, Sophie, do you do caroling?
Hi, Sophie.
What do you do when pag may nagka-caroling?
I just go around our neighborhood and sing Christmas song.
Why? Sing Christmas songs.
Well, yeah.
So yun, yung going around the neighborhood and sing Christmas songs, ang sarap kasi ng pakiramdam na yung kapitbahay mo na nakikita mo lang araw-araw, pagkatapos, pagdating ng Kapaskuhan, meron din silang pagkakataon na magbigay din sa'yo.
Kinakantahan ka.
Tama.
So, isa yung sa hinihintay ng mga bata. What do you do naman kapag ano na, kapag may nangangaroling sa atin dito?
Well, I sometimes give them my coin, sometimes my candy.
Ay, oo.
Ibig sabihin you don't ask from me, you give your own coins.
Yes. For what I say.
Actually, totoo talaga yun, ano?
Thank you, Sophie.
Yung binibigay ni Sophie, at least for family tradition nga sinasabi, ano, eh, hindi siya nanghingi sa amin ng ano, ng yung pambigay na coins, ano, yung coins na iniipon niya, of course, mga ala-allowance ng konti, yun yung pinapamigay niya sa mga children na nangaroling. So, if it becomes like that for a long time, that will become a tradition. Yun yung mga bagong konsepto natin eh, na magmula nung una, ginagawa na natin, pero hanggat hindi natin ito nailalagay, naisasaling lahi sa next na generation natin, it would not be a tradition anymore.
Totoo yun. Dapat talaga ginagawa siya over time and over and over with the, kumbaga, infinite repetitions, di ba?
Mm-mm.
Para talagang ma-ingrain sa ating komunidad, sa ating, kumbaga, kanya-kanyang kultura. Lastly, Doc Gerald, para sa iyo, to keep our traditions alive. Kanya-kanya po yan, eh, per pamilya, per distrito, per barangay, kung ano man po yan. Paano po natin to patuloy na magagawa para masabi pa rin tradisyon ito sa ating kinaroroonan?
Unang-una, ang Kapaskuhan ay para talaga sa pamilya. Isipin natin, of course, it's the birth of Christ. It's a happy moment for everybody. It's the holiday season. Walang pasok, kaya may oras tayo sa pamilya. But at the end of the day, it's all about family. Being together with the family, spending the holiday seasons with the family, at palalimin pa natin yung blessings ng Kapaskuhan, blessings ng buong year. Sometimes, mula Kapaskuhan hanggang Enero, hanggang January 1, ano, iniisip na natin, nagre-reflect na tayo doon. You know, kaya nagiging maayos, maganda, malapit sa puso ang Kapaskuhan ng mga Pilipino. It's really because makipamilya tayo eh. Yung oras, yung pagkakataon, yung Yun nga, yun yung pagkakataon na makahanap tayong pagkakataon na maging sama-sama tayo lahat bilang isang one hand, bilang isang clan. Nagiging reunion nga ito eh, no? Makahanap tayo ng pagkakataon for that. Kapaskuhan yung nagiging ano natin, nagiging avenue natin for that. So, magiging maganda ba ang Kapaskuhan for the rest of our lives? Yes, it would. Kasi nandyan tayo. Pero hanggat hindi natin ito pinapakita, na pinapahalagahan natin ito, hanggat hindi nalalaman ng mga bata na ang Kapaskuhan ay dapat i-celebrate, na dapat para sa kanila, for their generation, baka mawala yun eh. Yun ang nakakalungkot, nakakatakot. But as long as we're here, as long as the parents would celebrate Christmas with their kids, with the next generation, it would be a happy moment sa pamilyang Pilipino.
Tama, tama. And the experiences, the invaluable, di ba? Yung mga moments and experiences. Wala naman yan sa material na bagay, di ba, DJ Jai?
Mm. Correct.
Nasa ano yan, nasa true essence yan kung paano kayo mag-celebrate. Simple man, bongga man, importante yung totoong meaning.
Tsaka isa pa nga pala, no, wag tayong malungkot na yung sinasabi nga natin na yung mga tradisyon ng Filipino tradition ng Kapaskuhan nawawala ng iba, yung paggawa ng parol, sometimes yung iba hindi uma-attend ng simbang gabi. Wag nating mamasamain o wag nating panghihinayangan yung mga bagay ito. Dahil sabi ko nga, ang pag-celebrate ng Paskuhan para sa pamilya yun eh. Sa mga pamilya po natin, meron tayong nagiging tradisyon na kung gagawin natin to over time, paulit-ulit natin gagawin to, it will be a tradition for the family.
Mm.
Yes.
What's our family Christmas tradition?
Well, we have our Christmas dinner, gift giving, and outreach.
Ayan
Yun.
Ayan, Christmas dinner, kasi typical. Gift giving typical. Outreach.
Hindi masyadong karaniwan for family.
Actually, dapat di nga sinasabi yun. <laughs> Ano yung outreach?
Oo.
Kwento po yun. Makwento na rin ba? Para maka-inspire po tayo at maisaling lahi po natin. Ano?
Ay, oo.
Yung outreach po yun, yung hindi lang po ito Kapaskuhan, pero mas masarap po kasi pag Pasko yung naghahanda po kasi ang buong family ng food, ng gifts, ng clothes, ng everything, na karaniwan po, karamihan po sa amin, may mga sasakyan of course. So ginagawa pa, pinupuno po namin yung sasakyan ng mga regalo, ng mga pagkain, ng mga goods. And then we go around the metro, sometimes even kalapit na cities and municipalities. Ano. Pagkatapos when we see, ikaw na mag-explain anak what we do.
Well, as Papa said,
Louder.
we prepare our food. Sometimes we order food too. And then we all put them all in like one or two cars. Then we drive around, and if we see People who like guards who are guarding the bank or many other people. We just give them our food.
Opo.
Yeah, even nga pala, no, hindi lang pala yung poor ang binibigyan, pati yung mga nagtatrabaho ng panahon ng Pasko, even the guards, right?
Tama, tama, tama.
We
Opo.
Is guarding the banks.
always go there.
Para po sa kanilang serbisyo.
Yeah, even sila, hindi natin dapat kalimutan yun kasi gusto rin nilang to be with their families. Eh. Kaso at that point in time, no choice sila dahil duty calls, kailangan na magtrabaho. To help them celebrate also, yun din na maramdaman nila na hindi naman sila malayo.
Opo.
We also give a little something aguinaldo to them.
Opo, opo. Yes.
Ayun, ganon.
Ayun.
If ginagawa po ng family namin, malamang most probably ginagawa rin po yan ng ibang pamilya. So kung gagawin po natin ito, yung tradisyon natin na as a nation, ano, na nalulungkot ng iba, nawawala na yung mga ganong klase tradisyon. Don't worry po kasi within our families, tulad niyan, ano, I'm happy na it was, siguro it's a profound memory sa anak ko yung mga ginagawang yun, ano, na most probably we are praying na pag panahon naman nila sila naman ang gagawa nito.
Yes. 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 Alright. Okay. Okay, maraming maraming po salamat sa inyong pag-share ng mga Christmas traditions and your own personal stories. As Sophie and of course, Dr. Gerald Abergos. Sir, Merry, Merry Christmas po. God bless and Happy New Year.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Ilang araw na lang bago mag-Christmas, ilang araw na lang?
Ano nga lang ba? 4.
<laughs>
Apat, apat yung mismong Christmas, yes.
Apat, apat. Oo.
Oo.
Thank you, sir.
Four more flights to see.
Thank you, Sir Gerald. Thank you, Sir Gerald.
Thank you. Thank you.
Salamat po.
Merry Christmas.
Merry Christmas!
O, di ba?
Oo.